Good morning, good morning po mga kapising at tayo po yung mga kalaot ngayon. Pero bago tayo lumaot, tayo muna ay uh, manalangin. Hilingin muna natin yung gabay at patnubay ng Panginoon. Hallelujah Lord, muli salamat sa umagang ito. Uh, salamat Lord sa patuloy niyo pong uh, pagsama, pag-iingat, paggabay, kalakasan, at uh, higit sa lahat yung mga blessing na patuloy niyo po pinagkakatiwala. At sa umagang ito Lord, ano man yung nakikita niyo pong hindi po uh, kanais-nais o yung karumihan sa aking puso, Panginoon. Patawarin niyo po ako Lord upang uh, maging maayos yung laman ng puso ko sa paglapit ko sa araw na to. At ganoon din po Lord, hinihiling ko ng na patuloy niyo po ingatan, patnubayan ang aking pamilya. Mula sa aking Missus Lord hanggang sa aking mga apo, hanggang sa aking mga anak. Patuloy niyo po sila ingatan ano man kanilang gagawin sa buong maghapon na to. Pagpalain niyo po Lord. Pag sa mga kapatiran po namin sa C O G Fisher Mall Trinoma, Panginoon, ikaw patuloy na gumabay at pagpalain niyo pong bawat isa. Maging ang aming lugar ng Navotas, ang aming bansang Pilipinas, Panginoon, maging ang buong mundo, patuloy niyo pong ingatan at pagpalain niyo rin po. At dun uh, patuloy na ikaw may taas, maparangalan. Maging yung aking pong huhulihin sa araw na to, sa iyo ko lamang patuloy na pinagkakatiwala. So ayan mga kapising, maraming salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. So ayan mga kapising, tayo po ilalaot na. Sana patuloy niyo po akong samahan at patuloy po tayo mag-enjoy. Ako nga pala si Rey Fishing Adventure T V. At tayo sa walang sawa niyo pong pagsubaybay sa aking mga channel at reels, patuloy po ako nagpapasalamat ng maraming marami. Pagpalain po kayo. Kaya ayan, tayo po ay mag-enjoy. Tayo po ilalaot na mga kapising. At so ayan mga kapising, tuloy-tuloy na talaga yung proyekto ng yung pagpapagawa po rito ng ano, ng pag-aayos ng runway. Yan, dyan, dyan po gagawin yan eh. Ito yung pinakadulo. Tapos dito po, magkakaroon po ito daw ng highway. Kaya yung mga tahongan pero natanggal na dahil papasok na po yung mga barko na may mga dalang panambak. Mag-aayos.
Ayan po yung aming lugar. Taas na po yung sikat ng araw mga kapising. Ito yung mga bangka na naghanap buhay po kagabi. At kagabi po yung SUBASKO. Kaya mahirap po magsagabi. Ayan, tayo po ipalaot na mga kapising. Ayan mga kapising, testing muna tayo rito. At katulad pa rin po ng dati mga kapising, ating gamit, handline fishing o yung hagis-hagis mga kapising. At ito yung ating pain mga kapising, hipon na buhay. Buti lang po nakabili tayo kanina. Saka mukhang tayo lang po yung lumalabas na nagpapain. Kasi kung may mga lumalabas po na nagpapain, nagkakagulo na naman yan. Hipon na buhay. Sa mga bago lang ho na nakakapanood ng aking mga video, ito po yung pag, pag, pagpapain po dyan dito lang sa may parting buntot sa harap, yan o, sa may tiyan, para matagal po yung buhay ng hipon. So ayan, hagis na po tayo mga kapising. Testing. Dito po tayo sa binabantayan ni Nonoy na uh, dati po itong baklad, kaya lang ginawa na ho siyang tahungan. Malalaki po ang bakoko rito kapag kumain. Kasi puro ano po ito dito, puro guide. Okay. O, mamaya na po mga kapising. At so ayan mga kapising, lipat muna tayo bandang laot. Ah, walang gumagalaw mga kapising. May kumukukot ng hipon natin, maliliit. Dito muna tayo sa bandang laot mga kapising. So on mga kapising. Ito kaya to, hul- unang huli natin mga kapising. Uy, bakoko dumalaga pala mga kapising. Bakoko. So on mga kapising. Buwan-buwan mga kapising. Ayan. Kawala mga kapising. Tumalon lang. So on mga kapising. Kagaong.
Bagaong. Fishing, balik ulit tayo sa laot. Tumesting tayo sa gilid. Nakakuha na ho natin dalawang pirasong bagaong at saka pangmidbid. Sayang lang yung pain natin mga fishing pag kinain ang kinain ng midbid. Yung midbid po kasi walang halaga. Nakakaroon lang po siya ng halaga kapag kinayod. Pero pag binenta niyo po siya ng buo, trenta y singko lang po ang kilo. Hahanap pa tayo ng bakoko. At so ayan mga kapising, nakadali na rin tayo. Nanggaling tayo ng Boulevard. Bumalik ko ulit tayo dito dahil wala tayong nakuha ron. Ah, sinesting ulit natin dito. Dahil sa malaki na, malaki na ho yung tubig. Eto. Abakas na rin ho tayo bakoko. Tingnan po natin nakunan yung ano kasi yung camera ko tinabi ko muna dahil yung aking cellphone mainit. Tuloy sabay ho to. Itong bakoko. Tapos yung isa po bikaw, ayan. Nagpapasag pa. So mga kapising. Nasundan ulit ng pangalawang bakoko mga kapising. Eh, lunok mga kapising. Okay. Nagdidilim mga kapising. Pangulan. Kuko mga kapising. O, diba? O, mga kapising. Uy, lapu-lapu mga kapising. Lapu-lapu.
Wala po mga kapising. Saan mga kapising? Gagaong, bagaong, o gagaong. Malaking gagaong mga kapising. Mahirap lang to tanggalin mga kapising kasi may tinik yan to. Magkabila ano yan. Kaya nadali na yung kamay ko. Gagaong. Fish on mga kapising. Uhoy, binitawan pa mga kapising. Huli na, niluwa pa. Gagaong yan mga kapising. On! Malamang bagaong na naman to mga kapising. Oh, bagaong nga. Ay hindi, bakukong maliit. Pamaksiw mga kapising. Bakuko. Saan mga kapising? Bakukong gamay mga kapising. Wala nang malaki. Kaya mga kapising, may subasko at buhangin. Papalipas po tayo ng subasko. Ang subasko naman po, sandali lang naman po yan. Hindi naman po yan tatagal. Madilim mo kasi dyan, uulan. Okay. Saka pag ganito po talaga buwan ng Mayo hanggang Hunyo. Sama po yan, subas-subasko. Okay, mamaya na po mga kapising. Saan mga kapising? Ah, nilunok mga kapising.
Uy, sipain yung cellphone doon. Sipa yung cellphone natin, bay. Oh. Ngayon lang natin uli na videohan mga kapising. Naka-anim na, aapat na ata tayo pag lima to. Ako ko. So mga kapising. Ako ko mga kapising. Kuha tayo ng mahilab-hilab mga kapising. Uy, buti na lang mga kapising sa bangka na natanggal. Buti, dito na sa bangka natanggal mga kapising. Nilunok lang, hindi kumagat yung taga. Oh mga kapising. Buti na lang. Sumasalit yung dumalaga mga kapising. Good size. Good size ba? Ako ko mga kapising. On mga kapising. Uy! Wami mga kapising. Catfish. Kawalan lang natin mga kapising. Paano to sa bangka? Malansa kasi yung mga kapising. Kaya pinakawalan natin. On mga kapising. Huwag ka namang catfish. Yun, kuko mga kapising. Ayun ang malaki mga kapising. Ah, kakuha rin ng malaki-laki. Dalawang piraso na tayong medyo laki, fishing. Uh.
Ayan mga kapising, tayo po uwi na. Ah, wala na po tayong pain, naubusan tayo ng pain. Sayang, kumain po ngayong hapon kaso wala na, wala na tayong pain. So bago tayo umuwi, shoutout muna kay Ma'am Tessa Vargas sa kanyang mga admin at sa S S T V family. Shoutout po sa inyo lahat. Kay Ma'am I J Isabel, mega mega shoutout po. Kay Ma'am Lorna Magday, kay Rowena Acosta Vlog, shoutout po. At kay Ma'am Lintek, James Kidok, shoutout. At kay Mami Kim Dancel, mega mega shoutout po. At kay uh, Boss Gwapong, at kay Mami Lu, shoutout po. At sa lahat po na patuloy na sumusubaybay po sa aking channel. Ayan, shoutout po kayo, shoutout po sa inyo lahat, maging sa, uh, sa aking reels. Mega mega shoutout po sa inyo lahat. So sa mga katatayan po ng C O G Fisher Mall, Trinoma, at sa Manila District, shoutout po sa inyo lahat, sa mga kapastoran po at sa aming pastor, kay Pastor Vic Spidilla, kay Cesar Yads, at ganoon din po kay Boss Derek, kay uh, Pastor Derek at kay Pastor Jennifer, shoutout po sa inyo. Kay Brother James at sa, sa Manila District, shoutout po. So kung bago lang po kayo sa aking channel, please pa-like, pa-share, pa-comment at pa-subscribe na rin po. Paki-click yung notification bell sa ganun lagi kayo updated sa aking mga video nilalabas. Kay Ron C V, pahabol, at kay Tramier, mega mega shoutout. Kay Johans. Bye bye. Uy.